Isang walang hanggang talata ang umiiral na nananatiling makapangyarihan sa paglipas ng panahon. Itinuturing itong isa sa mga pinakadalisay na pahayag ng mga aral ni Jesus at labis na nakaapekto sa maraming buhay. Nakakagulat, ang talatang ito ay hindi bahagi ng tradisyonal na Bibliya. Itinago sa loob ng libu-libong taon, ito'y nakatakdang matagpuan sa tamang panahon. Ang kanonikal na Bibliya ay binubuo ng 46 na aklat na maingat na pinili at kilala natin ngayon. Gayunpaman, maraming iba pang mga teksto ang hindi isinama at itinago upang protektahan ang mga ito mula sa mga nais magpuksa ng kanilang kaalaman. Mahigit 1,000 taon pagkatapos ng kanilang pagkakaitago sa kalooban ng Diyos, natuklasan muli ang mga tekstong ito. Sa Ehipto, isang pastol na nag-aalaga ng kanyang kawan sa isang burol ang napansin na may isang tupa na nawala. Iniwan niya ang iba at naghanap hanggang sa madiskubre niya ang isang malalim na kuweba. Sa loob nito, natagpuan niya ang mga banga na puno ng mga scroll na ngayon ay kinikilalang mga tekstong Gnostiko. Kabilang sa mga mahahalagang natuklasan ay ang pambihirang Ebanghelyo ni Tomas. Ano ang nagpapaiba sa ebanghelyong ito? Isipin ang pagkakaroon ng akses sa mga aral ni Jesus sa kanilang pinakadalisay na anyo, walang halong interpretasyon mula sa iba. Ang Ebanghelyo ni Tomas ay nag-aalok ng mga tuwirang aral mula kay Jesus na nagbibigay ng mahalagang gabay para tunay na maunawaan at maisabuhay ang kanyang mga turo. Ang Ebanghelyo ni Tomas ay naglalaman ng marahil pinakamakapangyarihang talata kailanman. Ang epekto ng talatang ito at ng buong teksto ay nagbago ng buhay ng milyon-milyon. Ngunit upang lubos na maunawaan ang lalim nito, kinakailangang maintindihan na sinasaklaw nito ang tatlong pangunahing aral ni Jesus na mahalaga para maunawaan ang kabuuan ng doktrinang Kristiyano. Sa simula ng Ebanghelyo, nagbigay si Jesus ng isang malalim na babala. Sinabi niya, "Sinumang makakaunawa sa kahulugan ng mga salitang ito ay hindi makakalasap ng kamatayan." Bakit ito ang napili ni Tomas na maging panimula? Maaaring ipakahulugan ang pahayag na ito bilang sinumang makaunawa sa mga salitang ito ay matutuklasan ang lihim ng walang hanggang buhay.
Gayunpaman, tahasang binanggit ni Jesus ang kamatayan. Ano ang ibig niyang sabihin dito? Ang pahayag na ito ay humihimok ng malalim na pagsusuri sa mga konsepto ng buhay at kamatayan. Para sa marami, ang kamatayan ay nangangahulugang pagtatapos ng pisikal na buhay. Ngunit ipinahihiwatig ni Jesus na mayroong pag-iral na lampas dito. Maaari kayang ang pag-unawa sa mga aral na ito ay magbigay daan upang tayo'y mamuhay ng ganap at makahulugan lampas sa simpleng pisikal na pag-iral. Pag-isipan ang iyong sariling buhay. May mga pagkakataon bang pakiramdam mo'y parang nakakulong o may nawawalang mahalaga? Ayon kay Jesus, ang tunay na pagkaunawa sa kanyang mga aral ay makapagpapalaya sa atin mula sa pakiramdam na ito, nahahantong sa buhay na puno ng layunin at kasiyahan. Ang ebanghelyo ay nagpapatuloy. Sa sino mang makakahanap, siya'y masusuklam, at sa kanyang pagkasuklam, siya'y mamamangha at siya'y maghahari sa lahat. Ipinapahiwatig ng talatang ito na malapit na nating matuklasan ang isang katotohanang lubos na magbabago ng ating mga buhay. Isipin ang pagtuklas ng isang katotohanan na yayanig sa iyong mga pundasyong paniniwala at magpapabago sa iyong pananaw. Ang paunang pagkabalisa ay hudyat ng isang mahalagang pagbabago. Ang pagtanggap sa kaguluhang ito ay nagiging daan para sa pagkamangha at pagkaunawa. Sa mga sandali ng pagkamangha, nagsisimula tayong makita ang mundo sa bagong pananaw. Isipin kung ilang beses kang nagulat sa pagtuklas ng bago tungkol sa iyong sarili o sa mundo sa paligid mo. Ang mga ganitong sandali ng pagkamangha ay nagsisimula ng malalim na pagbabago. Sa huli, sinasabi ng talata na sa pamamagitan ng pagkamangha, tayo'y maghahari sa lahat. Ano ang maaaring kahulugan nito sa iyong buhay? Ang maghari sa lahat ay nagpapahiwatig ng pag-abot sa antas ng pag-unawa at kasanayan sa iyong buhay na dati tila imposible. Isaalang-alang ang mga sandali ng bagong tuklas na malalim na nakaapekto sa iyo. Sa bawat pagkakataon na tinanggap mo ang pagkabalisa na sinundan ng pagkamangha, ikaw ay umuusad patungo sa iyong tunay na potensyal. Ngayon ay dumarating tayo sa ikatlong talata na itinuturing na pinakamaimpluwensya sa lahat. Sinasabi nito, sinabi ni Jesus, kung sasabihin ng mga nangunguna sa inyo, tingnan, ang kaharian ay nasa langit, ang mga ibon sa langit ang mauuna sa inyo. Kung sasabihin nila na ito'y nasa dagat, ang mga isda ang mauuna. Sa halip, ang kaharian ay nasa loob ninyo at nasa paligid ninyo.
Dito matatagpuan ang tunay na pagpapakahulugan ng kaharian ng langit. Malinaw na ipinaalam ni Jesus na ang kaharian ay hindi matatagpuan sa malalayong o mahiwagang lugar tulad ng langit o dagat. Sa halip, ito ay nananahan sa loob natin at sa ating paligid. Ang rebelasyong ito ay nag-aanyaya sa atin na kilalanin at tuklasin ang banal na presensya sa ating sarili at sa ating kapaligiran. Binuksan ni Jesus ang kanyang aral sa pamamagitan ng pagbibigay babala tungkol sa mga impluwensiya na gumagabay sa ating buhay. Sino ang may pinakamalaking epekto sa iyong mga iniisip at kilos? Ito ba'y ang media, lipunan? Bagamat maaaring maganda ang layunin ng mga kaibigan at pamilya, ang tunay na gabay ay nagmumula sa loob. Handa ka bang pakinggan ang iyong panloob na tinig? Ang talatang ito ay nagdadala sa atin sa isang malalim na pagmumuni-muni tungkol sa kung saan natin hinahanap ang kaharian ng Diyos at kung paano ang kamalayan sa sarili ay maaaring magpalaya at magpabago sa atin. Pinaalalahanan tayo ni Jesus na huwag hanapin ang kaharian sa panlabas na lugar. Kung sinasabi nilang ang kaharian ay nasa langit, narating na ito ng mga ibon. Kung ito'y nasa dagat, nauna na ang mga isda. Ipinapakita nito na ang paghahanap ng kabanalan sa labas ng ating sarili ay isang pagkakamali. Binibigyang diin ni Jesus na ang kaharian ay umiiral sa loob natin at sa paligid natin. Sa Lucas chapter 10, sinabi niya, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo. Ang kaharian ng Diyos ay hindi isang pangyayaring darating o isang lugar na malayo. Ito ay umiiral dito at ngayon na sumasaklaw sa mundo. Sa Mateo 4:5, itinuro ni Jesus, mapalad ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Ang pagkakaroon ng malinis na puso ang nagbibigay daan upang makita natin ang Diyos at makilala ang kanyang kaharian sa ating pang-araw-araw na karanasan. Pag-isipan ng mga pagkakataong humingi ka ng sagot mula sa panlabas na mga mapagkukunan sa pamamagitan ng mga libro, mga pinuno o opinyon ng iba. Gaano kadalas kang nawawala, naghahanap sa mga lugar na walang patutunguhan? Ang susi ay hanapin sa loob dahil naroroon na ang lahat ng sagot na kailangan mo.
Sa Ebanghelyo ni Tomas, talata 113, tinanong ng mga alagad si Jesus, "Kailan darating ang kaharian?" Sumagot si Jesus, "Hindi ito darating sa paghihintay." Ipinaliwanag niya na walang sino man ang dapat magsabi ng tingnan dito o tingnan doon, sapagkat ang kaharian ng Ama ay nakakalat na sa mundo, ngunit hindi ito napapansin ng mga tao. Madalas nating inaasahan ang mga dramatikong tanda o malalaking pangyayari upang ipakita ang kaharian ng Diyos. Ngunit itinuturo ni Jesus na ang kaharian ng Ama ay naririto na. Hindi lang natin ito nakikita. Pinapayuhan tayo nito na pag-isipan ang ating kakayahang kilalanin ang banal sa ating paligid. Ano ang humahadlang upang makita natin ang kahariang naririto na? Sa Mateo 13, ipinaliwanag ni Jesus, "Mapalad ang inyong mga mata sapagkat nakakakita, at ang inyong mga tainga sapagkat nakakarinig." Ang pagkilala sa kaharian ng Diyos ay nangangailangan ng pagbubukas ng ating espiritual na pandama. Bakit hindi nakikita ng mga tao ang kahariang nasa harapan nila? Ang espiritual na pagkabulag ang pumipigil sa atin na makita ang banal sa ating pang-araw-araw na buhay. Tinatawag tayo ni Jesus na kilalanin ang kaharian ng Diyos sa karaniwan. Sa Mateo 8:10, itinuturo niya sa atin ang panalangin, "Dumating nawa ang iyong kaharian, maganap nawa ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit." Ang panalangin ito ay naghihikayat sa atin na kilalanin na ang kaharian ng Diyos ay naipapakita sa mundo kapag iniaayon natin ang ating mga kilos sa kanyang kalooban. Isipin ang malalim na karunungang nananahan sa loob mo. Gaano kadalas kang nakaranas ng pakiramdam o intuisyon na alam mong tama? Ito ang kahariang sinasabi ni Jesus. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pagtitiwala sa iyong panloob na karunungan, inaabot mo ang isang walang hanggang pinagmumulan ng kaalaman at lakas. Sa Ebanghelyo ni Tomas, may isang napakamakahulugang talata tungkol sa kaharian ng langit na nagsasabing, 10. Sinabi ni Jesus, ang kaharian ay tulad ng isang taong may nakatagong kayamanan sa kanyang sariling bukid, ngunit hindi niya ito alam. Nang siya'y pumanaw, iniwan niya ang bukid sa kanyang anak na wala ring kamalayan sa halaga nito.
Pagkatapos ay ibinenta ng anak ang bukid at ang bagong may-ari, nang ito'y kaniyang linangin, natuklasan ang kayamanan at nagsimulang magpautang na may tubo sa mga pinili niya. Ang kwentong ito ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ng mga yaman at potensyal na nakatago sa ating kalooban. Tulad ng lalaki at ng kanyang anak na walang kamalayan sa kayamanan sa kanilang bukid, maaring hindi rin natin napapansin ang mahahalagang ari-arian na natutulog sa ating loob. Ano ang maaari mong matuklasan tungkol sa iyong sarili kung masusing susuriin mo ang iyong kalooban? Ang anak na hindi alam ang tunay na halaga ng bukid ay ibinenta ito at hindi kailanman naunawaan ang kayamanang taglay nito. Ipinapakita ng talatang ito kung gaano kadalas tayong nabubuhay nang hindi alam ang ating tunay na halaga at kakayahan. Sa Hosea 4:6, binalaan tayo, ang tao'y nawawasak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Ang kawalan ng kamalayan sa ating lakas at talento ay maaring magdulot ng pagkawala ng mga oportunidad at isang hindi masayang buhay. Ang mga banal na kasulatang ito ay naghihikayat sa atin na tuklasin ang ating kalooban upang matuklasan ang kaharian ng Diyos na nananahan kapwa sa loob natin at sa ating paligid. Ang pagtanggap sa malalim na katotohanan ito ay maaaring magbago ng iyong buhay kung hayaan mong maramdaman ito ng lubusan. Ang banal na kasulatan ay nagtatapos sa pagsasabing, kapag nakilala mo ang iyong sarili, ikaw ay makikilala at mauunawaan mo na ikaw ay anak ng buhay na Ama. Kung hindi mo kilala ang iyong sarili, ikaw ay nasa kahirapan at ikaw mismo ang kahirapan. Binibigyang diin ni Jesus na ang kamalayan sa sarili ay nagdadala ng pagkilala mula sa iba, sa sansinukob at sa Diyos. Naipagnilay mo na ba ang iyong tunay na pagkatao? Ipinahayag ni Jesus na ang pag-unawa sa ating sarili ay humahantong sa mas malalim na kamalayan ng ating kaugnayan sa banal. Ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Pinalalawig ni Jesus na ang kaalamang ito ay nagpapakita sa atin ng ating pagkakakilanlan bilang mga anak ng buhay na Ama, isang pananaw na maaaring magbago ng buhay. Sa Juan 8, sinabi ni Jesus, "At malalaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo." Ang pagtuklas sa katotohanan tungkol sa ating sarili ay tumutulong sa atin na makawala sa mga maling paniniwala at limitasyon. Isaalang-alang ang landas tungo sa pag-unawa sa sarili.
Gaano kadalas mong hinanap ang sagot sa labas, gayong sa katunayan, ang lahat ng sagot ay matatagpuan sa loob mo. Ang pag-unawa sa sarili ang nagbubukas ng iyong tunay na layunin at potensyal. Napansin mo ba na ang mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling kalikasan ay nagpapalawak din ng iyong pag-unawa sa iba at sa iyong papel sa mundo? Gayunpaman, binalaan tayo ni Jesus na kung wala ang kaalamang ito tungkol sa sarili, matatagpuan natin ang ating sarili sa malalim na kahirapan. Isang kahirapang espiritual at emosyonal, hindi lamang material. Naramdaman mo na bang ikaw ay hungkag, nawawala o walang direksyon? Ang pakiramdam ng kawalan ng laman ay nagmumula sa hindi pagkilala sa iyong tunay na sarili. Ang kababaang loob na kaakibat ng kamalayan sa sarili ay humahantong sa karunungan at kasiyahan. Sinabi ni Jesus na ang estado ng kahirapan na ito ay ang pinakamasaklap na kalagayan na maaari nating maranasan. Ang kawalan ng kaalaman tungkol sa ating tunay na pagkatao ang ugat ng marami sa ating mga suliranin. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa katotohanan, napapalaya natin ang ating sarili mula sa kamangmangan at nakakamit ang mas malinaw na pananaw sa mundo. Inaanyayahan tayo ni Jesus na tuklasin ang katotohanang magpapalaya sa atin. Ang katotohanang ito ay ang malalim at personal na pag-unawa sa ating banal na kalikasan at sa ating kaugnayan sa Diyos. Sa pamamagitan ng paglalakbay ng panloob na paggalugad, nalalagpasan natin ang takot, kamangmangan at mga hadlang, nagkakaroon ng personal na pagbabago na nagbibigay kakayahan sa atin na mamuhay ng may lakas, kapayapaan at pagmamahal. Itinuro ni Jesus, walang bagay na natatago ang mananatiling nakatago. Sa kalaunan, lahat ay mabubunyag. Ang landas tungo sa kaalaman sa sarili ay mahirap ngunit nagdadala ng malalim na gantimpala. Sa pag-unawa sa iyong sarili, naitatatag mo ang koneksyon sa buhay na Ama at sa banal na presensya sa loob mo. Ang nakapagpapalinaw na kaalamang ito ay hindi lamang nagpapalaya sa atin, kundi nagbibigay daan din upang gumawa tayo ng mga desisyong tumutugma sa ating pinakamalalim na layunin. Sa talinghaga ng nawawalang tupa, sinabi ni Jesus, "Mas mahalaga ka sa akin kaysa sa 99."
Ang kwentong ito ay nagbibigay diin sa napakalaking pagmamahal at malasakit ng Diyos sa bawat individual. Ang kahandaan ng pastol na iwan ang 99 upang hanapin ang isang nawawalang tupa ay sumisimbolo sa malalim na ugnayan sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan na nagpapaalala sa atin na walang sino mang walang halaga at lahat ay lubos na pinahahalagahan at minamahal. Mula sa Ebanghelyo ni Tomas 108, lumilitaw ang isa pang malalim na karunungan. Ang sinumang uminom mula sa aking bibig ay magiging tulad ko. Ako mismo ay magiging taong iyon at ang mga nakatagong bagay ay mabubunyag sa kanya. Sa pamamagitan nito, binibigyang diin ni Jesus ang nagbabagong epekto ng malapit na pakikisalamuha sa kanyang mga aral at espiritu. Habang inaayon natin ang ating sarili sa kanyang diwa, ang mga dati nakatagong katotohanan ay nabubunyag, pinayayaman ang ating espiritual na pangunawa at pinalalalim ang ating kaugnayan sa banal. Sa kabuuan, hinihikayat tayo ng mga talatang ito na magkaroon ng mapagpakumbabang kalooban, kilalanin ang ating pagkakaugnay-ugnay at manatiling mulat sa kasalukuyan. Inaanyayahan tayo nitong linangin ang isang espiritung naghahangad ng katotohanan at bukas sa karunungan sa paligid natin, pinayayaman ang ating buhay at pinapalapit tayo sa banal. Ang pahayag na ang tupa mas mahal kita kaysa sa 99 ay maganda ang pagkakalarawan ng puntong ito. Inilalarawan ng kwentong ito ang natatangi at individual na halaga ng bawat tao sa mata ng Diyos. Walang kapag-uran ng pastol sa paghahanap sa nawawalang tupa na sumasagisag sa di matitinag na pag-ibig ng Diyos para sa bawat individual. Sa Lucas 19, sinabi ni Jesus, sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawawala, na binibigyang diin na patuloy tayong hinahanap ng Diyos anuman ang ating mga pagkakamali. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay palaging naghihintay upang tanggapin tayo ng may init. Kapag ang pastol ay sa wakas ay muling nagkasama sa tupa, ang kanyang pahayag na mas mahal kita kaysa sa 99 ay naglalantad ng isang malalim, walang kondisyong pagmamahal na binibigyang diin na bagamat mahal ang lahat, ang mga naligaw at bumalik ay may natatanging lugar sa kanyang puso.
Sa Lucas 15, ipinahayag ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, sa gayon ding paraan, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa sa 99 na matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi." Ang pahayag na ito ay naglalarawan ng napakalaking pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga anak at ang kanyang galak kapag ang isang nawawalang kaluluwa ay nagbalik loob sa kanya. Ipinapahayag ng talinghaga ng pastol at ng nawawalang tupa na ang kaharian ng Diyos ay nakatuon sa bawat individual, bawat isa'y natatangi at mahalaga sa Diyos. Sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 10, sinabi ni Jesus, "Ako ang mabuting pastol. Kilala ko ang aking mga tupa at kilala nila ako, kung paanong kilala ako ng Ama at kilala ko ang Ama. Iniaalay ko ang aking buhay para sa mga tupa." Ang pahayag na ito ay nagbubunyag ng malalim at mapagmahal na ugnayan na nais ng Diyos para sa bawat isa sa atin, isang koneksyong nakaugat sa malalim na pangunawa at sakripisyong pagmamahal. Sa isa pang kasulatan, partikular sa talata 108 ng Ebanghelyo ni Tomas, nagbigay si Jesus ng paanyaya sa espiritual na pagiging malapit at pagbabago na sinasabing, "Ang sino mang uminom mula sa aking bibig ay magiging tulad ko. Ako'y magiging sila at ang mga lihim ay mabubunyag sa kanila." Ang mensaheng ito ay nag-aanyaya sa atin na makiisa kay Jesus ng espiritual na nagiging tagapagtaglay ng kanyang likas na katangian at karunungan. Ang pahayag ni Jesus na ang sino mang uminom mula sa aking bibig ay nagpapahiwatig ng malalim na pagbabahagi sa espiritual. Tinitiyak niya na ang mga tumanggap sa kanyang mga aral ay makakaranas ng malaking pagbabago na hindi lamang pakikinig sa kanyang mga salita kundi ganap na pagyakap at pagsasabuhay ng mga ito. Sa Juan 10, ipinaliwanag ni Jesus, "Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanila." Tinitiyak din niya na ang mga nakatagong katotohanan ay mabubunyag sa mga malalalim na nakikibahagi sa kanya sa ganitong paraan. Sa Mateo 11, ipinahayag ni Jesus ang kanyang pasasalamat sa Ama na sinasabi, "Pinupuri kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat itinago mo ang mga katotohanang ito sa marurunong at matatalino at inihayag mo ito sa mga musmos." Ang pahayag na ito ay nagbibigay diin sa mga espiritual na pananaw na ibinibigay sa mga lumalapit kay Jesus na may kawalang malay at pagiging bukas ng loob tulad ng mga bata.
Ang Ebanghelyo ni Tomas ay nagsisilbing mahalagang gabay na nagtutulak sa atin tungo sa malalim na pagninilay at pagbabago. Sa pamamagitan ng pagninilay sa mga karunungang nakapaloob dito, natutuklasan natin ang mga paraan upang maabot ang kamalayan sa sarili at makilala ang presensya ng kaharian ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang Ebanghelyo ni Tomas ay nagbibigay ng isang mapanibagong pananaw sa mga aral ni Jesus. Hinihikayat tayo nitong hanapin ang kaalaman sa ating kalooban, makita ang banal sa pangkaraniwan, yakapin ang kababaang loob, linangin ang pagkakaisa at panatilihing mulat sa agarang presensya ng kaharian ng Diyos. Ang mga aral na ito ay nagtutulak sa atin na mamuhay ng may layunin at ganap na kamalayan. Kinikilala ang ating tunay na pagkatao at espiritual na tungkulin. Ang ebanghelyong ito ay nag-aanyaya sa atin na tumingin lampas sa panlabas upang matuklasan ang ating banal na kakanyahan at upang mabuhay ng may layunin at kasapatan. Tandaan, ang mga nakatago ay mabubunyag sa mga naghahanap ng may tunay na layunin, at lahat ng natatakpan ay magiging malinaw. Lubos naming pinahahalagahan ang iyong taus-pusong pasasalamat sa pakikibahagi sa mensaheng ito. Ang iyong pag-udyok ay nagbibigay liwanag sa aming landas. Hinihikayat kaming ipagpatuloy ang aming misyon na ibahagi ang salita ng Diyos. Natutuwa kami na ang video na ito ay nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon at nagdulot ng malalim na pagninilay sa iyong pananampalataya. Huwag kang mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin o karanasan sa seksyon ng mga komento. Kami ay nananatiling tapat sa aming layunin bilang tagapaghatid ng liwanag, nag-aalok ng kaaliwan at inspirasyon sa lahat. Ang iyong pakikilahok ang nagbibigay lakas sa amin na higit pang pag-aralan at ipalaganap ang mayamang karunungang espiritual na aming pinanghahawakan. Salamat sa pagiging mahalagang bahagi ng aming komunidad ng pagninilay at kaliwanagan at sa pagpayag mong maging bahagi kami ng iyong espiritual na paglalakbay. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong mga mahal sa buhay. Amen.